So what's up mga ka-target? For today's video mga ka-target ay bibili na tayo ng alamang kasi uh, may mga nag-ordera na sa atin mga ka-target. Kaya samahan ninyo akong bumili dito sa palengke. Uh, lakad muna tayo dito. Uh, samahan ninyo ako mamili dito mga ka-target ng alamang. Wala kung saan tayo makakita ng alamang dito. Sana yung makita natin alamang yung alamang na kilo-kilo. Masanay na kayo dito sa palengke, medyo maingay, di ba? Nasaan na si Tita? Ay, napakadami siya. Tita, may alamang ka?
Oo, oh, may sili na.
Ano tong alamang na ito? Bataan? Magkano sa alamang mo?
Ente.
twenty-one port?
Saan yun?
Magkano isang kilo?
Ano na lang, seventy na lang.
Isang kilo?
Yung driver, asawa
Kailangan muna natin mag-mini-mini. So, ayan na mga katarget. Nakabili na tayo dito ng alamang. Tita, magkano to?
Ilang kilo ba yan?
Halos ano lang, dalawang kilo, isang ganito, isang ganito. Baka pwede mo naman bawasan, tita. Ito na guys yung ating nabili. Yan, ito na yung nabili ng alamang natin. Thank you po. So ngayon, ang problema na lang natin guys ay siyempre baboy. Yung paglalagyan natin ng maalat, hindi yung pangmangga mga katarget. Dito tayo bibili mga katarget sa ating suki. <laughs> Yan, sa ating mga tropa dito mga target. So dito tayo bibili ng fresh na na ano, na baboy. Yung taba lang po. Magkano po sa one fourth sa taba? eighty-five po. Yan, one fourth lang po yung taba lang. Pansahog sa alamang. Yan, prepare na ating ano, alamang. Kasi may mga naka, ano nun, ah, nag-order mga target. Ayan. Magkano po yan? Yan, eighty-five. Yan mga target. Thank you. Eto, dyan kayo bibili mga target yung tropa natin dito. Ayan, pakita natin. Ayan, dyan kayo bibili mga target ha. Ayan. Uh, <laughs> dyan kayo bibili sa ating tropa dito.
Thank you.
Ah, shout out, shout out. Ayan. Ayan, legit yan mga target.
eighty-five. Ayan. Okay, wait lang. Babayad muna tayo. Ayan, thank you po, sir. Thank you po. Ayan, nabili na natin tong pansahog natin mga target. Legit, bibirahin na natin ito mamaya. <laughs> Marami na kasi nag-order sa atin mga target na ano, ng alamang. Kaya namalengke na tayo. Baka magalit yung mga customer natin. <laughs> Kaya ito na. Oops, sala. Pasanay na kayo mga katarget sa palengke. Medyo may kaingayan, pero goods naman. Nakapamalengke tayo ng ligtas. <laughs> Okay, Bumblebee, kamusta ka naman? Ito ang ating motor mga target. Ayan, medyo marumi nga lang oh. <laughs> Ayan, sabit na natin yan. At uuwi na tayo at may deliver pa tayo. May deliver pa tayo mamaya mga katarget. Kailangan natin umuwi agad-agad. <laughs> Kasi may naghihintay na mga ibang customer natin. May deliver tayo eh. Kaya mga target, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng nagtapos ng video na to at sa mga makakapanood nito, please like and share and follow na rin sa Facebook page ko. Maraming salamat. Ingat kayo and God bless. Bye-bye.